Aming konsyal. At ibibigay po ito kay Tatay Kabida. Kaso wala na si Tatay Kabida. At uh, kahit na wala na siya, bali yung isa pa lang yung napisa niya. <laughs> Yon, what's up mga kabida? Isang magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito, nandito tayo sa bakuran mga kabida. At dito sa mga tanim. Yan, medyo pumangit po siguro sa panahon, sa hangin. Pumangit po yung ating mga gulay. Ito, maganda-ganda siya. Yung iba, na parang nalanta sila. Banda dito, okay naman. Yan, meron na po siyang bulaklak. Namumulaklak na po yung tanim nating kamatis. Yan. Ay bulaklak na po yung iba. Ito, may mga bulaklak na. Ewan ko ano nangyari sa kanila. Siguro sa panahon nga, sa hangin. Sa lakas ng hangin. Yan. Gagawin natin is uh, gagambulin natin para yung kanyang lupa maayos ba. Kuha tayo ng palakol dito para gumanda. Tapos sa ating lagyan ng pataba mamaya mga kabida. Pumangit sila dahil lang malapit na silang magka bunga. Ganyan pa yung nangyari. Yan, kumusta po kayong lahat at uh, advance Merry Christmas po sa ating lahat mga kabida. Ang bilis ng panahon. Nakakapag, nakakadalawang Pasko na tayo niya. <laughs> Yung iba magaganda mga kabida. Pero yung iba talagang nal- nalanta sila. Araw-araw ko naman itong dinidiligan. Alam ko panahon ng kamatis ngayon eh. Suggest kayo mga kabida kung anong dapat kong ilagay para makapag-recover sila. Pataba siguro. Matagal-tagal ko nang hindi napatabaan to eh. Yan, may sounds na naman tayo mga kabida. Mamaya, patayin natin yung sounds. Lagyan na lang natin ng background music. <laughs> Bali, natapos na natin gabulan mga kabida. Gagawin natin, magpapataba tayo. Pero bago lahat, uh, diligan muna natin bago tayo magpataba. Diligan po natin mga kabida. Mamaya, maglalagay tayo ng pataba. Todo po yung tubig na yan mga kabida. Ayan, kung napapansin nyo, basa pa yung lupa. O siguro sa panahon mga kabida. Di kaya po sa panahon kasi nabubuhay po ata to sa dahil nanggaling sa Amerika kay Sir Henry po. Baka sa panahon po dahil sa Amerika is uh, sobrang lamig doon. Baka ganyan po sila mga kabida. <laughs> Yan po, diligan po natin.
Ayan. Nag-stock tayo para mabilis tayo makapag-dilig mga kabida. Kapag uh, meron kang stock na ganon, is mabilis tayo makapagdilig. Ayan mga kabida. Dito banda mga kabida, okay. Isa lang yung medyo pumangit. Dito malulusog po sila oh. Ko alam kung saan talaga. Kung anong problema nila. Ito okay naman oh. Ano? Diligan pa natin yung mga talong. Talong naman po. Yan, may sounds po talaga. Hindi natin maiwasan yan. Yung mga sounds sounds sa uh, barrio. Sa barangay ba. Yan, lagyan, diligan po natin yung talong. May bunga po siya oh. Pero hindi pa sila karamihan na pagbubunga nila. Basahin lang natin ng basahin mga kabida. Para yan oh, kapag uh, mabilis ka makapag-dilig, dire-diretso. Salok ka lang na salok, hindi ka gaya nung kapag uh, isa-isa lang. Yan, todo po yan. Tignan nyo yung mga siling, ganda po. Ganda po ng bunga nila. Ganyan-ganyan lang po <laughs> kabida. Pagpasensya nyo muna at wala muna tayo ng fishing adventure. Ito muna mga gulay natin asikasuhin natin. At uh, si parang Dennis nga is linagnat po.
Ayan, dilig-dilig lang tayo mga kabida. Pagpasensya yan, baka bukas meron tayo fishing adventure. Naging busy lang kasi tayo. Hindi tayo nakasama sa fishing. At si Parang Dennis pala is uh, tawag nito, linagnat po. Kaya yan, ganyan lang muna ang gagawin natin. Minsan-minsan, sinasama natin dito yung sa paggugulay. <laughs> Ano? Isipin nyo yan, ha? Todo tubig po sila kapag uh, talaga pag uh, ewan ko lang kung anong problema ng mga kamatis natin. Pero matatry natin to pag nagpataba tayo. Ayan, magpataba na tayo mga kabida. Lagay tayo ng pataba. Maglagay tayo pataba. Dinig niyo po ba yung sounds? <laughs> May sounds talaga. Yung pataba natin na ginagamit. Yan, okay lang natin. Tapos maglagay tayo dito. Huwag natin ganong pakaramihin. Baka magtampo siya pag nasobran. Pag yan gumanda, ibig sabihin kulang sa pataba. Medyo layo lang natin ng konti mga kabida sa kanyang puno. Para hindi siya mabigla. Hindi mabigla yung puno niya.
Yan mga kabida, maglalagay po tayo ng pataba. Yan. Ganyan lang po. Para ito maganda naman to. Matataba tapos may bulaklak na po. Hindi lang malapit. Basta wag lang hindi wag lang malapit po. Makakapag-recover yan. Gaganda po. Pero pag malapit, sobra, sobrang lapit po sa kanyang puno, tawag nito, ma magtatampo yung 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 kamatis. Ito, dalawa tong puno. Dalawa sa kanyang puno. Yan. Sige. Gumanda pa kayo para mamunga na. Ito po ang ganda niya. May bulaklak na siya. Tapos ito, meron bulaklak na rin. Kapag ito gumanda, ibig sabihin ng problema, kulang sa pataba. Yun. Tapos na tayo nagpataba mga kabida. Tapos na po natin. At uh, meron akong ipapakita sa inyo. Yung ating yung ating pong kalapatis na nagkaanak na. Lumabas na po yung kanyang isang isang tawag nito, isang sisiw. Kakatuwa. <laughs> Kakatuwa po mga kabida. At meron na tayong nakapagparami na tayo. Sige.
Ayun mga kabida, bali tignan natin yung mga sisiw natin. Yung kinukwento ko sa inyo kanina. Ayan po siya, oh. Ayan na po siya sa baba. At ah, ayan po. Meron na po siyang isang, ay, meron na po siyang isang baby dyan, oh. Ayan po siya, oh, mga kabida, oh. <laughs> Nakakatuwa na. Yung isa hindi pa po siya napipisa. Bali yung isa pa lang yung napisa niya. <laughs> Yan, tapang ng lalaki. Yan, tapos yung bonsai nating na manok na binigay ni Pido sa atin. <laughs> Ang kakatuwa na po at mayroon na tayong uh, dumagdag na po yung alaga natin. Yan, oh. <laughs> Yan po. Oh. Baka bukas siguro mapipisa na yon kasi may butas na po yung kanyang itlog. So yan. Punta na tayo doon at uh, tinawag tayo ni Miss Kabida para magmerienda. Punta na tayo doon. Ano ka, ewan ko kung ano merienda yon. Kanina pa ako tinatawag, baka tapos na sila nagmerienda. So yun mga kabida, bali nag uh, luluto ng merienda si Miss Kabida, oh.
Fish ball.
Oh.
Ayun o, chicken ball.
Chicken balls. Oh, ngayon maliwanag Miss Kabida, oh. Kahit na walang ilaw tong camera.
Ano, anan?
Maliwanag siya. Ano? Kitang kita yung linuluto mo. Iba talaga pag may ilaw dito. Pag nagluluto ka, maganda. Nagluto tayo ng merienda ni Miss Kabida. Yan, meron po siyang sausawan, no? Uh, tawag nito, uh, suka na may sibuyas. So, may buro kami dito. Kaninang tanghali, ito yung inulam namin. May iniyaw na ito, tsaka gulay. Okay na, no?
Mm, okay na yun.
Ayan, oh, luto na mga kabida. Magmimerienda muna tayo. Malakas pala. Maganda rin talaga yung may ilaw dito. Maliwanag po siya. Dati linalagyan ko po siya ng ilaw dito sa taas para lang makita nyo yung mga linuluto. Ngayon, yan, napakaliwanag po. Hmm.
Kasi ano.
Kitang-kita na.
Ganda yung, maganda talaga yung may ilaw. Yan. Ganda po. Kitang-kita na yung mga natin. Naglalagay pa ako ng mga ilaw-ilaw dito sa camera natin. Yan, nagwala, nagtanggal muna tayo ng damit. Sobrang init po ngayon. Parang hindi December, no? Miss Kabida.
Ano kayo na?
<laughs> Yan, sinisipon pa si Miss Kabida. Merienda po tayo. Ayaw mo na, Miss Kabida. <laughs> Nagmerienda na po sila. Kaya tayo na yung magmimerienda. Yan, ilang araw po yung cater namin. Kaya wala tayong fishing adventure. Tapos si Parang Dennis is linagnat po siya.
Ay, nilagnat din.
Oo, linagnat. Sa panahon yan. Kasama ko pa lang siya nag-fishing kami. Okay pa siya. Ako yung sinisipon. Siya pagkatapos ng vlog namin, linagnat daw. Merienda po tayo. Hmm. Maalat.
Dagdagan mo suka, maalat na.
Maalat.
Hmm.
Na.
Sobra ng ano.
Na.
Utang lang. Yan.
Maalat siya. Ayaw ko yung maalat.
Sobra ng asin.
Pwede na. Merienda po tayo. Kita ka ba, Miss Kabida? Yeah. Ano yun sa'yo? Yung matamis.
Kasaba.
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 fifty pesos lang yan, no?
Mm.
Yung mga kakanin, mamura lang, no? Mm.
Maalat pa din.
Sakto lang. Lagyan ko ng konting
Nilagyan ko na kanina.
asukal para matanggal yung alat. Merienda po tayo. <laughs> Kita ba tayo? Yan, kita naman pala.
Nakakatuwa yung mga alaga natin. <laughs> Magkaka-baby na yung <laughs> kalapati natin.
Mag-asawa yun.
Ang mag-asawa. Yung isa, hindi pa siya napisa. Yung isa, uh, lumabas na. Yung isa, nababasig pa lang yung kanyang itlog. Lumalabas na yung tuka niya. Pag pala magpipisa, yung lalaki yung mag uh, lilimlim. Siya yung, siya yung nagpisa. Kanina tinignan ko, wala pa. Ngayon pagbalik ko, lumabas na yung kanyang shell. Ganun pala, lalaki pala yung magka, siguro na tiyempo lang. Oh, merenda po tayo.
Gusto mo kumain ng fishball, wala kang fishball. Dahil bibili ka na lang.
Oo. So, bali mga kabida, tapos na tayo nagmerienda. At uh, pakita ko lang sa inyo itong may inabot sa akin kanina. Hindi para sa atin, pero para dito sa amin. <laughs> Ah, aming konsyal. At ibibigay po ito kay Tatay Kabida. Kaso wala na si Tatay Kabida. Yan, meron pa, pa rin, meron pa rin binigay na pamasko. Meron pa mga palaman, meron mga spam, mga pang graham, meron pang spaghetti, merong, ang tawag nito, juice, merong alak. <laughs> Anong yung alak? Black label pa, oh. Ang dami po. Tapos pineapple. Meron po siyang pamasko sa amin. Yan, kay Nanay Kabida pala. Ang ganda pa ng pagkabalot. Talagang uh, pinagandaan to at uh, inayos ang pagkalagay. Yan po. Ito po yung aming konsyal. Hindi ko na po papakita yung mukha niya. At uh, siya po yung nagbigay. Anak po ng mayor sa amin. Salamat sa inyo, uh, konsyal, at uh, sa inyong tatay. At uh, kahit na wala na si Tatay Kabida is nandiyan pa rin kayo uh, nakasuporta sa amin. Tulad nito, meron po kayo maagang pamasko sa amin kay Nanay Kabida. So yan, maraming salamat po at God bless po sa inyong mag-ama. Uh, sana marami pa kayong rin matulungan dito sa ating lugar. Yan, maraming salamat po kay Mayor at kay Konsyal.
Yan, bigay natin kay Nanay Kabida mamaya to. Makikita niya yan, masaya siya kasi meron na siyang meron na siyang ihanda sa Pasko. <laughs> Bagay dito mga kabida, lahat kami naghahanda at tapos pinagsasaluhan lang namin. Hmm. Dami po, oh, bigat. <laughs> Ayusin lang natin dito. Mamaya bibigay natin kay Nanay Kabida. So yan, bali dito ko na po tatapusin yung ating video at pagpasensya nyo na po, wala muna tayong fishing adventure. Baka bukas makakagawa po tayo. Ayan, napakatahimik po sa amin. Parang uulan. Dito tayo sa amin. Tapos yung mga bata yan, naglalaro-laro na po dito. So yun. Bali, hanggang dito na lang po yung ating vlog mga kabida. At uh, ingat po tayo and God bless. Maraming salamat po. Advance Merry Christmas.